Hello guys! Magandang hapon po sa ating lahat or gabi na. Ano oras na ba? 5:49. So ayan, may nagpadala po sa atin ng kimchi. Yung trending na trending dun sa may bayan. Yun ay taga dito lang sa amin, sa may likod. So ayan, na-feature na rin siya na isa naming ka-vlogger. So, bago ko tikman tong kimchi nila, ay sasabihin ko muna sa inyo yung presyo. So yung 1 kilogram ay nagkakahalaga lang ng 280. Yung 400 grams ay nagkakahalaga ng 100 pesos. Yung 200 grams ay 50 pesos. Yung 100 grams ay 30 pesos lang. Napakamura. At ang sarap i-partner yan sa kahit anong ulam tulad nitong siomai at fried chicken. So, itong hawak ko ay yung 400 grams, yung 100 pesos. So, ayan. Titikman natin ngayon sa kanin. Uulamin natin yung pritong tilapia. Bango, naaamoy ko na. So, ito ay parang atsara din. Tikman natin siya sa tilapia. So, ayan. Init. Kakaprito lang kasi. So, ayan. Kuha tayo ng konti. So, ang daming laman. Masarap siya dito sa tilapia. Siyempre, sa siomai naman tayo. Sarap. Grabe, ang sarap ng kimchi. Sa fried chicken naman. Ito, wala pa yatang ano ito sa manok. Pero nakita ko to siya sa FB. Merong nag-try ng kimchi sa fried chicken. So, tikman natin kung talagang masarap. Grabe. Masarap.
Masarap. Ayan yung kimchi nila. Kahit saan pwede mo i-partner. Masarap at maanghang. Sa mga mahihilig sa mga maanghang, ito pwede-pwede to sa inyo. Sa mga nakikrave ng mga kimchi dyan. So ayan, hanapin nyo lang si Kuya. Ngayon ay doon siya nakapwesto sa may labas ng Municipal Hall. 3 to 9 p.m. nyo siya makikita doon. So ano pang hinihintay nyo? Order na kayo sa kanya na Korean Kimchi!